Merry Christmas! So, anong ganap mo? Meron pa nga tayo sa bahay. Ito yung mga ice cream cake, mga guys. Oreo cookies. Ito na lang, oh, kung gusto mo. Ayan, oh. Small one.
Lagyan ko ng pangalan.
That's 1.8. I don't like that. Tingin ko.
Lagyan ko ng pangalan.
That one.
Gusto mo yan?
Yeah.
Ah, sige.
Ayoko ng ganyan. Para naman akong ano nito. Para akong grade 1. Ayoko nga niya. Meron pa tayo sa bahay. Ang kulit mo. Ito. Itong isang to. Wala ba tsokolate?
Tsokolate.
Ay, ayaw daw. Pero namimili <laughs> ng tsokolate.
Bob.
Hello po. Ay, ang gusto. Ito. Ang ganda, oh.
This is peanut butter.
Ah, peanut butter. I like that.
Yun maganda.
Tsokolate, peanut butter. Tapos. Kano?
Ito na lang.
Alin yan?
Wala kayong heart?
Ano?
Wala po.
Naghahanap.
Anong flavor po nito?
Ano yan?
Parang strawberry.
Strawberry cheesecake.
Strawberry cheese.
Strawberry cheesecake. Okay na yan siguro. Strawberry cheese.
Ito, hindi.
Para din.
Strawberry cheesecake.
Thank you.
Naghahanap ako ng heart.
Walang heart nandito. Yung puso ko, oh, nakakabit. Huwag na kasi.
Ha?
Kasi may ice cream pa tayo sa bahay. Di ba may ganyan pa tayo?
Ito na.
Dalawang buwan na nga yung ice cream cake sa bahay. Tapos bibili ka ulit.
Strawberry na tsokolate.
Hi, dear.
Teka, teka, sandali.
Wait.
Okay, go po.
<laughs> Undecided. <laughs> Hindi siya makaano. Dito kami ngayon sa BQ. Yan na nga lang. Yan na lang. At least bagong gawa. Yan na lang. At least bagong gawa.
Ito. Ano ba ito?
Yan na lang. Mas malaki. Matter of ano, $5, $4 difference.
Ito, gusto mo sa taas o ito?
Doesn't matter. It's the same.
Sa taas o ito?
It's the same gang.
Hindi, lalagyan ng pangalan eh.
Yeah, it's the same. It's the same ano.
Mas maganda yata yan.
Ata, it's the same ano, bang design.
Ito na lang.
Pwede mag-ikot
Ano bang ano? Ano bang?
Ito na.
Aba, malay ko sa'yo. Hindi naman ako magbabayad. Ice cream cake sa malamig na panahon. Para gumaling ang ubo nyo, <laughs> mag-ice cream kayo. Ayan.